Malaking problema ngayon sa ilang barangay sa San Fernando, Camarines Sur ang mahinang supply ng tubig. Noong isang taon pa raw ito nararanasan ng mga residente sa barangay Poblasyon. Gabi lang daw nagkakatubig sa kanilang lugar. Ganito rin ang sitwasyon sa public market sa lugar. Ang mga tindahan at kainan napipilitang magtiyaga sa pag-igib sa poso.
Dipisilon talaga maghugas.
Ano po?
Ta may talagang tubig.
Ay, bulos.
Mm. Pero inaayos naman na.
Nagbubomba kami dyan sa poso.
Okay.
Tapos kung minsan nararaot pa.
Ano, may nagkasinyas na naman.
Nagkukontribusyon na lang kami pambakal, pang ano, pang-ayos.
Ayon kay Mayor Eugenio Lagasca, matinding init ng panahon ang dahilan kaya mahina ang tubig sa ilang bayan. Dalawa lang daw kasi ang bukal na napagkukunan nila ng tubig at sa ngayon isa lang daw ang nagagamit.
Ang supply sa mismo sa source, maluya man. Okay. Ang spring medyo nagkwen man, nagluya. Sa kabakusan na pati ini sa San Fernando Water System na ini, kundi pati si mga sa barangay.
May problema rin daw sa mga tubo o pipeline na dinadaluyan ng tubig.
Bakong consistent ang pressure kan tubig, ta ang kabagsakan ng pipeline, medyo depektuoso.
Ayon kay Cesar Federico ng Metro Naga Water District o M N W D, nagbibigay naman daw ng technical assistance ang kanilang tanggapan sa mga residente. Pag-aaralan din daw nila kung kailangan na bang magkabit ng bagong water pumping station sa Naga.
Kadakula adalan yan, no? Primero, kaya pa bang magtao kang Naga ning tubig? Yo, uh, kung kaya pa, no? So, uh, i-evaluate ta yan kung tabad bago kita magluwas, si konsumidores muna kang Naga.
Sa ngayon, plano ng lokal na pamahalaan ng San Fernando na magpagawa ng water reservoir upang maibsan ang problema sa tubig. Inaasahang maikakasatuparan ito bago pa matapos ang taon. At yan, Igan, ang mga balitang tinutukan mula rito sa Bicol Region.